Magandang hapon, mga kalagan. Matagbo lang tayo ngayon ng tinanim nating ube. Bigla na lang siyang nalanta eh. Dito yan. Dahan-dahan lang. Ayun. Parang yan ah. Sana di hindi nabulok. Tinanim ko to eh. Medyo ilang buwan na eh. Ito yun. Ito yun siya eh. Ito. Sana hindi nabulok. Yan o, mga kamuting kahoy ko. Ganda na. Tapos may gabi ako, ya, sayote. Agit uway. Sili ko, kunti lang sili oh. Sili. Ayan, nagagabad na. Check na natin mamaya. May tanglad. Ayan. Ito lang, may tambis ako. May saging yun, saging ko. Maano na. O, kain na naman natin. Gintukob kit hin lampinig dida, oh. <laughs> Kadamo, oh. Gintukob, gintukob, may lampinig, yada, oh, balay kadako. Yada, oh, kadako it balay na. Gintukob ak. Gintukob. Ano? Yada, an ira balay, oh. Ginsunog ko. <laughs> Yan, ang laki-laki ng bahay. Ang lampinig. Lumaki na. Buti na lang wala si Dondi. Sael. Saka na natin kukunin ang ano dyan. Ang ube. Yan, oh. Buti na lang. Puta, dami tukab. Yan. Natukab kita, yada, oh. Yan, kagat. Dito pa. Pagtabok ko, puta, may lampinig dito sa niyog. Oh, ang dami.
Yan oh. Nasaka na natin. Yan ang balay oh. Ang tukab dito sa garden. Yan. Buti na lang walang mga bata eh. Yung bukod pa ko, ginhabol. Oh, dito pa. Yan oh. Kinagatan kong isa. Tapos yan. Lumalaki na. Yung bukod ah. Hinahabol ako doon eh. Diyan oh. Hindi ko akalain pagdaan ko. Sakit. Oh. Yan. Ito yun. Labhak. Tapos yung isa niya no, laki na. Nasaging ko. Bagong kamatis. At saka yung roses ko. Tapos dito, meron tayong agitway. Then, kamatis. Yun, mga agitway ko. Oh. Yan ang bahay ko nasira na. Agitway. Oh, yun. Nagbubunga na ang ano ko. Ang pinya. Dalawa lang sila eh. Yan. Yan ang kamatis ko. Oh. Yun. Tapos may talong tayo dito. Yan. Talong. Kaso ito ko bakang lampinig eh. Yan, sili ko. Tapos may sili ako dito malalaki. Yan ang talbos ko. Sarap. Sarap. Yan, hindi na tuloy makakuha ng ano eh. Ng ubi. Hukayin ko sana eh. Yan, may sili ako dyan. Yan. Ano ko, tanim na sayote. Malapit na yun eh. Ito na eh. Yan na oh. Ubi na eh. Meron pang isa oh. Lumilipad oh, marami na. Naiipon na naman sila. Yan oh. Yan, yan. Dumadami na naman. Habulon na naman tayo. <laughs> Saka na. Pag nasunog ng maayos. Yan. Yan tayo ng tukob. Diyan. Laagan. Ang cactus ko lumalaki na. Ang mga Bago kong tanim na sili. Tapos yung dito naman, bumili na tayo ng kagkag para maayos ko dito yung lupa. Ito ang bagong tataniman ko ngayon habang magtatag-araw na. Nisegregate ko lang yung mga plastic, dahon. Tapos itong dinamo ko, ito na ulit ang susunugin ko para maging fertilizer ko. Ayan. Ganun lang. Ito lang ang libangan ko pag hapon na. Tapos ito nga, saging ko. Saka ko na yan tutuba. Maliliit lang yan eh. Bumigay na nga dyan dahil sa bigat ng bunga niya. Ito ang bago kong tataniman, mga kala. Tapos doon, meron akong ube kanina. <laughs> Nahukay ko na, kaso lang nadali ako ng gibay. Gibay yata, oh yan oh. Bahay nila. Yan oh, may isa pa na naman. Lumilipad. Yan oh, yan oh. Ang laki na. Sinunog ko. Kaso lang di lahat namatay. Dumaan ako dito kanina eh. Siguro nung nawasak ang, yan oh. Lumilipad ang isang gibay yan. Yan oh. Nasa loob siya. Sinunog ko lang yun eh. Oh, sakit. Ito na oh. Yan. Yan ang souvenir ni Gibay. Ganda ng buwan, mga kalaga, no? Dito, ganda. Full moon yata ngayon. Linis muna tayo ngayon. Tapos, may kamuting kahoy tayo dito eh. Yan, linis muna tayo habang hindi na mainit ang panahon. Yan, dito, may kamuting kahoy tayo dyan. Malamig na dito sa bukid. Yan, linis muna. Yan doon.